What's up? What's up mga tol? Pahilot lang ko tol dito sa tiyuhin ko. Medyo mabigat-bigat ang katawan ko tol eh, kaya pahilot ko muna to. Kay Ka Felix. Kilalang kilala to na Tatay Felix. Dito lang yan mga tol oh. Barangay Bagong Baryo, Pandi Residence to. Ito mga tol oh. Malapit lang yung bahay niya dito mga tol. Itong parang kulungan na to. Andun siya mga tol oh. Yun, yun. Pesto to mga tol, pesto. Ayan mga tol oh. Pwesto niya mga tol. Ka Felix or Tatay Felix, manggagamot yan mga tol. Ito yung pwesto niya mga tol. Tsuhin ko to mga tol. Dito sa Bagong Baryo. Ayan mga tol, kaso wala lang tao. Ayun pala. Ah, si Ka Felix. Ayan, yan yung manggagamot dito mga tol. Kung mga sakit yung katawan niya mga tol, may lagnat-lagnat, ubot sipon dito tol, punta kayo dito. Ayan si Ka Felix oh. Oh. Ayan mga tol. Yan yung manggagamot dito tol. Tsuhin ko to tol.